Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, nagrebuttal po ako sa mga tira ni Tambaloslos sa mga bumabatikos sa ginagawa ng kanyang mga tuta na Young Guns dyan sa Tuwad Committee mga idol. At pinakita ko rin po ulit doon kung gaano kakurap ang buong kongreso natin mga idol. Tingnan nyo naman po ang mga dinadagdag nilang mga bilyones na halaga from NEP to GAA, di ba? Pucha, mga certified magnanakaw talaga yun, no? So guys, bilang isang political vlogger, I don't just wanna vlog. I also want to solve a problem in our country. There are many problems in our country politically, economically, socially, etc. So ako bilang isang political vlogger, para may masolve po akong problema sa ating bansa mga idol, all I have to do is to pick one problem. At ang napili ko nga po mga idol ay solusyonan ang scam survey mind conditioning problem sa ating bansa. At kakailanganin ko po ang tulong ninyong lahat mga idol para po makapag-conduct po tayo ng sarili po nating survey sa social media. Kaya naman po inaanyayahan ko po muna lahat ng mga kababayan nating Filipinos na mag-join sa FB group ko po na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to mga idol. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para makasali sa mga survey na iko-conduct ko po dito. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po ang pagpasok ng mga members dito. So ibig sabihin ay sisiguraduhin ko po na walang dummy account or troll account na makakapasok sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit FB account only. So ang troll and dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter ang mind conditioning tactics ng mga scam na survey agency sa ating bansa na ang sinesurvey lamang nila ay 1,500 na katao lamang. So kailan pa naging legit ang isang survey kung 1,500 lang ang isusurvey nila? At alam nyo ba guys na wala pa sa 1% ng 1% ng 1% ng 1% ng voters population natin ang nasisurvey ng mga scam survey agency sa bayan natin? So let's say nasa 65 million ang voters population natin ngayon mga idol. So ang 1% ng 65 million ay 6.5 million na katao. Tapos ang 1% ng 6.5 million na katao ay 650,000 na katao. Tapos ang 1% ng 650,000 na katao ay 65,000 na katao. Tapos ang 1% ng 65,000 na katao ay 6,500 na katao. So kailan pa naging legit ang 1,500 or kahit gawin pa nila ang 2,500 ang nasisurvey nila?
Diba? Kailan pa naging legit yun mga idol? Kaya nga I don't believe in surveys kahit na maging in favor pa kina PRRD or VP Sara or kahit sa sino pang sinusuportahan natin. Hanggat hindi sila nakaka at least 50% na katao ng voters population natin sa kanilang mga survey, hindi po legit ang mga ganong klaseng survey. Simula noon hanggang ngayon ginagawa na po nila yan sa atin mga idol.
Tama.
Enough is enough. Somebody have to stand up and solve this problem. At yun po ang gagawin natin sa group na to mga idol. So sa grupo na to na Pulso ng Masang Pilipino, magagawa po natin ito. Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito mga idol. Basta legit ang FB account mo, hindi dummy o troll account, okay? Basta Filipino ka na gusto mong mabilang ang boto mo sa mga i-conduct nating surveys. At syempre gaya nga po ng sabi ko diba kanina, welcome po lahat mag-join dito. Mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawans, Pinklawans, or Marcos Loyalists, or kahit mga undecided pa kung sino ang kanilang mga susuportahan, welcome po sa group na to. Okay ba? So ang pakiusap ko lang ay no hate speech mga idol. Be always be respectful at panatilihin po nating may sustansya ang ating mga conversation or discussion dito. So ang tanging gagawin lang po natin dito sa group na to ay bumoto sa mga i-conduct na survey, magkomento ng mga educated opinions or sentiments, #netizentiments. At syempre po, i-share ko na rin po dito ang mga new video ko everyday. Okay ba mga idol? So guys, para mas marami pong mag-join, pakishare na lang po natin ang group na ito para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating surveys sa group na to. So ano pang hinihintay nyo? Join na mga idol. So bago ang lahat, syempre magmi-Mr. Riyoh at katok tawanan po muna tayo mga idol. Okay ba? Let's go! Ewan ko ba sa nag-send sa akin ito mga idol, ang lakas ng trip eh. Ito guys ang tinatawag na cannot be. Kasi guys, ayon po sa memes na ito, Beth Tamayo binasted daw po si Marc Logan dahil ayaw niya sa apelyido nito. Teka, ba't ano ba? Eh, putaw nga no. Magiging nga naman palang Beth Logan ang magiging niyang buong pangalan. Dapat lang pala talaga na busted din niya si Marc Logan, no? Good decision. Kasi kung hindi, magiging siyang Beth Logan eh.
<laughs> Betlogan ng putya. Parang yung kina Beauty Gonzalez lang din yan sa Paolo Contis, di ba? Ang tunay daw pong dahilan kung bakit binasted daw ni Beauty Gonzalez si Paolo Contis, ayaw niya raw po ang kalalabasan ng magiging niyang pangalan. O di ba? Magiging nga naman siyang Beauty Contis. Beauty Contest lang yun, no? Oo nga naman. Ang lakas po ng trip na nag-send sa akin ito ah. Sa bagay, memes nga naman, di ba? Hayaan na natin mga idol. <laughs> Sa mga magsisend po sa akin ng mga memes, make sure mga idol yung pong maayos naman ha. Hindi, joke lang. Kahit ano, basta nakakatawa, okay lang yun. So ngayon naman mga idol, tutungo naman po tayo sa ating Mr. Riyoh Real Talk. Ito guys, malalaman po natin dito kung sino ba sa last 3 leaders ng ating bansa ang may totoong malasakit sa bayan. Kaya nga po ang tawag ko sa Real Talk natin ay incompetent leader versus weak leader versus strong leader. So without further ado, let's go mga idol.
Sino ang totoong may malasakit sa bayan?
Okay, sino ba raw guys ang totoong may malasakit sa bayan? Tara guys, panoorin po natin.
Si President Benigno Aquino III ba na ang highest wind speed ng bagyong Yolanda sa kanyang administration ay nasa 315 kilometers per hour?
Grabe pala talaga ang wind speed ng bagyong Yolanda noon, no? Imagine, inabot ng 315 kilometers per hour. Alam niyo ba guys na itong bagyo na to ang dahilan kaya nahubaran ng maskara si PNoy ng mga oras na yan? Dahil sa lack of empathy niya at yung pagiging niyang certified na incompetent leader ang nabulgar sa bagyo na yan. At sa bagyo din natin na to nasilayan ang next president ng ating bayan na si Mayor Rodrigo Roa Duterte from Davao City. Diba?
Nakapagtala ng 6,352 dead.
Grabe no, imagine yung number ng mga natsugi ng Yolanda sa ilalim ng leadership ng incompetent president na si PNoy, no? Grabe, 6,352 mga idol.
28,781
Oof, imagine that number, no? 28,781 ang na-injured. Pucha, parang si Bangag lang din kasi yan eh. Na during typhoon ata siya nagbigay ng command o after ng bagyo. Ewan ko ba, nakalimutan ko na ang senaryo na to eh. Pero ang pagkakaalam ko, after na lang po ng bagyo yan nasilayan si Panot. Ang nandun ata sa lugar noon si Mar Epal eh. Yung sinabi niya yung quote of the decade, na huwag niyong kalimutan that you are Romualdez and the president is an Aquino. Doon lalong nawasak ang imahe ni Mar Epal eh, no?
injured at may 1,771 missing persons.
Grabe rin, no? Imagine 1,771 ang missing person. So ibig sabihin mga idol, 0% talaga ang ginawang paghahanda ng gobyerno sa bagyong Yolanda noon. Imagine that number, 5 and 6 digits ang number of casualties ni PNoy. Grabe.
O si President Bongbong Marcos Jr. ba na ang highest wind speed na bagyong na-encounter niya sa kanyang administrasyon ay ang Bagyong Kristine na may 145 kilometers per hour na
Pucha, 145 kilometers per hour pa lang ang wind speed niyan ni Kristine. Nasa kanyang administrasyon ang may pinakamahinang bagyo kung ikukumpara sa Yolanda ni PNoy at Rolly ni PRRD. Weakest typhoon na yan for the weak leader.
nakapagtala ng 146 dead
Pucha naman, nalampasan pa ng mga taong sumalangit ang number ng wind speed ni Kristine, no? Grabe ka naman Bangag. Ganyan ka ba talaga ka-careless? Imagine nagbibigay siya ng command during typhoon, no? What a stupid weak leader, no?
and 91 injured and 3 missing persons.
Imagine that, naka 91 injured ka pa and 3 missing persons, ha? Pucha, ang hina na ng bagyo na yan kumpara sa Yolanda at sa Rolly, ha? Pero naka 146 deaths ka pa rin at 91 injured. Well, expected ko na ang numbers na yan. Weak leader nga eh, 'di ba? Ano pang inaasahan nyo dyan?
O si President Rodrigo Roa Duterte na ang highest wind speed na na-encounter niya sa kanyang administrasyon ay Bagyong Rolly na may 298 kilometers per hour. Ngunit
Imagine that, no? Mas malakas ng 153 kilometers per hour ang bagyong Rolly kumpara kay bagyong Kristine, ha?
nakapagtala lamang ng 25 dead.
Nga mo? Naka 25 deaths lamang under the leadership of PRRD nung tumama ang bagyong Rolly, ha?
May 109 injured and 3 missing persons lamang.
O, di ba? Pero 109 ang na-injured tapos merong 3 missing persons lamang din. Nagtay sina Bangag at PRRD sa 3 missing persons, ha, in fairness. Sa injured, mas marami kay PRRD na 109 pero ang mahalaga, buhay sila, di ba? So ang total casualties kay PRRD sa bagyong Rolly ay 134, excluding the 3 missing persons, ha. Yung kay Bangag, 237 ang total number of casualties niya, excluding din yung 3 missing persons, ha. At yung kay PNoy naman, putrag is 35,370 po ang total numbers of casualty under his leadership during Typhoon Yolanda. Pucha, 37,100 yan lahat-lahat kung i-include natin ang 1,771 na missing persons, mga idol. So kung sa paramihan ng number of casualties, pucha, champion po si PNoy mga idol. Samantalang second placer naman si Bangag. Tapos butaw sa paramihan ng casualties si PRRD syempre. Pero sa pahinaan ng bagyong rerespondihan o paghahandaan, pucha, champion naman si Bangag mga idol. 145 kilometers per hour lang si Kristine eh. Second placer si PRRD na merong 298 kilometers per hour na wind speed si Bagyong Rolly. Tapos third placer naman si PNoy na may pinakamalakas na wind speed na 315 kilometers per hour. Pero syempre sa pakuntian ng casualties, champion si PRRD dyan mga idol. Siya may pinakakonting number of casualties dahil sa disaster preparations and response nila. Kaya naman, the best ka talaga, Tatay Diggs. Ako guys, kunwari ako ang presidente ng Pilipinas, putya sisiguraduhin ko na there will be no disaster preparations and response when it comes to typhoons. Alam niyo kung bakit? Dahil sisiguraduhin ko na walang makakapasok na bagyo sa Pilipinas kahit kailan. Dahil ipapatayo ko ang HAARP sa bandang Bicol Region. At gagawin ko yung idea na sinabi ko sa inyo mga idol. Nagagawa tayo ng bagyo gamit ang HAARP na ibabangga natin sa paparating na bagyo. Para kahit kailan, wala na sa ating makakapasok na bagyo. Mas okay na solusyon yon sa problema natin sa mga bagyo. Di ba mga idol? Ngayon naman mga idol, pupunta naman po tayo sa ating Mr. Riyoh Pick Talk. And I pick to talk about this video ni Bangag sa kanyang mga solusyon sa bagyo na darating pa sa ating bansa. Kaya ako nga po sa inyo natanong kung kaninong solusyon ba sa bagyo ang pipiliin nyo? Yung Band-Aid solution ni Bangag o ang real solution ni Mr. Riyoh? Tara guys, banata na po natin to.
Layunin natin na hindi na maulit ang pagkawala ng buhay dahil sa kalamidad.
Wow, paano mo naman kaya gagawin yan? Sige nga, tingnan nga natin kung anong mga solusyon ni Bangag sa bagyo, kung kaya niya bang higitan ang solusyon ko. You'll see, eh?
Totoo na mas matindi ang mga bagyo ngayon. Mas malawak, mas malakas, mas mabilis ang
No sir. Mas malakas yung bagyong Rolly ni PRRD at yung Yolanda ni PNoy. Pinakamahina pa nga si Bagyong Kristine sa kinumpara ko kanina sa real stock natin eh. Tapos kung makapagsalita to, exaggerated eh no? Akala mo talagang sa kanya na yung pinakamalakas na bagyo eh no? Hindi sir, weak leader ka lang talaga.
pagbabago. Kaya iniulit ko ang mga kautusan sa mga ahensya ng pamahalaan. Una, inaatasan ko ang DOST na pagbutihin ang kanilang warning system upang makapagbigay ng napapanahong babala sa mga panganib dulot ng mga bagyo.
<laughs> Una niyang naisip, warning system. Inutusan mo na ang DOST niya na. Boss naman, nandiyan na nga ang weather forecast ng PAGASA na binabalita ng mainstream media. Alam mo ba na all you have to do is just pay attention on that, tapos di mo na kailangan ang warning system na yan? Taragis na idea ng weak leader na to, no? Pang weak certified talaga, eh, no?
Inatasan ko na rin ang DOST at DILG na siguruhin ang tama at maayos na komunikasyon sa mga lokal na pamahalaan upang maging handa naman sila pagparating ang kalamidad.
Grabe ang bangag na presidente na to, no? Pucha kung makapag-utos, parang first time niyang umupo as president. At yung pagbibigay niya ng mga command sa mga ahensya ng gobyerno, no? Let me explain something to everyone. Yung last president natin, very competent and strong leader with a strong political will. Kaya naman nahawa ang mga government personnel under him. Okay? Kaso nung nawala si PRRD, ang pumalit ay weak leader with a very incompetent leadership. Eh di nahawa din ang mga government personnel under him. And then ang nilagay niya sa gobyerno, puro mga tao niya na mga weak din katulad niya. Hindi walang magandang disaster preparation and response ang magaganap under his leadership talaga. Di ba? Pucha, ganun lang po kasimple yon. Kaya kung gusto natin na mag-improve yan, pucha, mag-resign ka na, boss. And let VP Sara take over.
Tama.
And put a good people in the government para bumalik na sa dati ang good performance and good governance, including good disaster preparations and response. Pero kung mananatili ka sa pagka-presidente, good luck Philippines na lang talaga.
Patuloy din ang programa ng DILG ng Operation Listo.
Wow, Operation Listo. Ano naman kaya magiging pakinabang niyan sa mga kalamidad na darating sa bayang to? Tingnan nga natin.
Ang layon ay palakasin ang disaster preparedness ng ating mga LGU para sa paghahanda, pagtugon at pagsusubaybay sa mga sakuna.
Wow, sana true. Para naman po malesen ang numbers of casualties ng disaster preparation and response mo. Maawa ka sa mga tao, boss. Kasi kung di mo magagawa yon, mag-resign ka na lang talaga.
Tama.
Pag ginawa mo yon, mas marami ka pang maliligtas na tao pag nawala sa pwesto ang mga weak leader na katulad mo.
Upang maiwasan ang pagbaha, lalo na sa mga mabababang lugar, pinag-utusan na natin ang NIA, DOE, DENR at MWSS na unti-untiin ang pagbabawas ng tubig mula sa ating mga dam.
Wow! So yun po ang solusyon niya para maiwasan na ang pagbaha. Nakakatawa talaga itong presidente na to. Anong gagawin nyo sa mga dambos? Maglilimas kayo? Another band-aid solution na naman ang naiisip ng weak president na to, eh, no?
Tama.
Grabe.
Bago pa man dumating ang bagyo.
Tignan niyo yung solusyon niya, no? Bago pa lang daw dumating ang bagyo. Versus my solution na hindi hindi na makakapasok ang lahat ng bagyo. Alam niyo ba guys na makakatipid tayo ng billions of pesos kung gagawin natin ang solusyon ko? Imagine this, wala nang bagyong makakapasok sa Pinas kahit kailan. So meaning maliligtas ng solution ko ang mga tao na yearly sinasalanta palagi ng bagyo. Maliligtas po ng solution ko na yon ang mga pananim ng mga magsasaka na yearly may nasasayang at nasasalanta dahil sa matinding pagbaha. Maliligtas din po ng solusyon ko ang billions of disaster funds na nagagastos natin sa mga kalamidad yearly. Maliligtas din po ng solusyon ko ang mga kababayan nating nakatira sa mga prone to flood and landslide tuwing may tatama na super typhoon sa ating bansa. Unless na lang ayaw ng presidente na to ng ganong solusyon dahil mas maraming pera nga naman ang papasok ng mga donasyon ng iba't ibang bansa pag nasalanta na naman tayo ng bagyo. Magmamakaawa at manlilimos na naman po tayo sa buong mundo. Pucha, kung yan po ang hangarin nyo sa kada kalamidad na tatama sa ating bansa, then you are a pathetic leader.
Ang NDRRMC at iba pang ahensya ng pamahalaan ay naatasan na rin na suriin ang kanilang mga pamamaraan sa ilalim ng disaster response upang mas mabilis tayo makapaghatid ng tulong sa mga naapektuhang pamayanan.
And that's how weak leadership looks like. Puro ka lang utos na gawin nyo to, gawin nyo yan. Isipan nyo ng magandang paraan kung paano nyo masusolusyonan yan. Ba't wala ka bang sariling utak, Mr. President, para solusyonan ang problema natin sa bagyo? Well, it appears to be like that. At nakakalungkot isipin mga idol na hanggang dyan lang ang limitasyon ng imagination niya to find a solution sa mga super typhoon na pwede pang sumalanta to our entire nation. Nag-rhyme lang po ako, okay? Good luck Pilipinas na lang talaga ngayong si Bangag ang presidente natin.
Ang DPWH ay tinagubilinan
Nag-glitch na naman po siya mga idol. Naktampusang galay, no? Naghang na naman po ang presidente natin. Humina po ang signal.
Tinagubilinan natin na pagbutihin ang slope protection design ng ating mga kalsada at tulay nang matiyak na ito ay angkop sa pagbabago ng klima.
Anong para maging angkop sa pagbabago ng klima? Lahat naman ng kalsada at tulay ay matitibay kung ang pondo ay hindi ninanakaw ng mga pulpolitikong sa pagnanakaw lang mahusay. Nag-rhyme lang po ulit ako mga idol, okay?
Kaya ang nangyayari sa mga infrastructure program nyo, puro tapyas ang pondo. Kaya nga nagiging substandard ang mga materyales ng mga proyekto. Kaya madaling nasasalanta o nasisira ng iba't ibang klase ng kalamidad.
Tama.
Diba? O siya, ganun lang po yun. Sabihan mo kasi ang mga bata mo na huwag kamong kurakutin ang mga pondo.
Tama.
Para tumibay-tibay naman ang mga proyektong ginagawa nyo.
Ang administrasyon po ay pinagsisikapang matapos ang Taal Lake Circumferential Road para sa mabilis na biyahe sa bayan ng Talisay, Agoncillo at Laurel.
O ayan na, sabihan mo ang mga bata mo sa Batangas na huwag kamong nakawin ang pondo ng proyekto nyo dyan. Okay? Para matibay-tibay naman ang mga magagawa nyo dyan. Diba?
Bukod pa rito, ay meron din proyekto ang gobyerno na magkokonekta sa munisipalidad ng Lobo at San Juan.
Ay, nawawala na sa issue si Bangag, you know? Wala na siyang maisip na solusyon sa mga pwede pang pumasok na bagyo sa ating bansa, no? Pucha, weak leader talaga to. Yun lang masasabi ko.
Dahil sa matinding pabago-bagong panahon, ang ating infrastruktura ay dapat masigurong ligtas at angkop sa gitna ng unos at iba pang sakuna.
Again, basta di lang po nakawin ng pondo, magiging matibay ang pagkakagawa ng mga yan.
Kaya inaatasan ko na siguruhin ng DPWH na hindi lang ito matatapos sa inaasahang oras, kundi matibay at kalidad din. Kaugnay nito, ang DTI naman ay kailangan suriin at tiyaking maayos ang magagandang klase ng mga materyales at ibang instrumentong gagamitin para sa mga proyektong ito. Kanina,
Pucha, kung DTI ang aatasan mo sa pagpili ng mga kalidad at magagandang materyales sa mga infrastructure projects nyo, eh sigurado akong palpak ang kalalabasan ng mga proyekto mo. Ba't DTI? Di ba dapat DPWH? Kasi nandiyan ang mga engineers na nakakaalam ng mga kalidad at the best na materyales, di ba?
Tama.
Naku Bangag, anong pinagagawa mo? Good luck Philippines na lang talaga. Diyos ko po itong taong to. Nakakahiya.
ay namahagi rin po tayo ng mga kagamitan para sa pagpapatayo ng bahay na galing sa donasyon ng Metrobank.
Wow! Namahagi daw po sila ng tulong sa pagpapagawa ng bahay na nagmula daw po sa mga donasyon ng Metrobank. Eh kayo, saan na ang donasyon ng Marcos Foundation ng tatay mo, Bangag? Wala lang? Wala kayong pakialam, no? Saan na yung sinasabi ng nanay mo na ipamimigay nila sa buong mundo? Wala na rin, no? Kabilang yun sa mga red propaganda nila para mabudol ang mga tao. Nakakatawa talaga tong presidente na to. Talagang proud pa siya na i-announce na ang pinagmamalaki nilang mga materyales sa pagpapagawa ng bahay ay nagmula sa Metrobank. Buisit.
<laughs> Nakakahiya ka talagang presidente ka sa totoo lang. Buti sana kung sinabi niya na ang pinapamahagi nilang mga donasyon ay galing sa mga ill-gotten wealth nila. 'Di ba? Matutuwa pa sana mga Pilipino kaso hindi eh. Sinolo na po nila ang mga sinasabi nilang yaman sa mga red propaganda nila. So nakita nyo naman mga idol ang band-aid solution ni Bangag, di ba? Babawasan daw ang tubig sa dam, maglalagay daw ng mga warning system, uutusan ng mga ahensya ng gobyerno na solusyonan ng mga problema na dapat siya nag-iisip kung paano yun gagawin, di ba? Pucha, nakakasuka. Puro lang band-aid solution ng puta. Ako guys, ang solusyon ko sa mga bagyong papasok ay ang real solution. Dahil ang solusyon ko ay gumawa tayo ng HAARP or High Frequency Auroral Research Program dyan sa bandang Bicol Region. Sakto yan para nakatapat sa Pacific Ocean ang HAARP na magagawa natin. So ang HAARP mga idol ay may kakayahang magmanipula ng weather and calamities. Ang HAARP po ay gumagawa ng bagyo, tornado, earthquake, thunderstorms, volcanic eruption, rain, snow, at kung ano-ano pa, you name it. So ang idea ko po is gagawa po tayo ng sarili natin bagyo na ibabangga natin sa paparating na typhoon na magtatangkang pumasok at mananalasa sa ating bansa. Yun lang po ang intention natin sa paggamit ng HAARP, wala na pong iba. So magiging typhoon stopper lang ang magiging trabaho ng HAARP na yun, wala nang iba. At dapat nasa ilalim lamang ng mabuting tao ang kontrol ng HAARP facility na yon para hindi magamit sa pananabotahe ng ibang bayan o bansa sa mundo. Imagine that mga idol, wala nang bagyong makakapasok sa Pinas kahit kailan. So ulitin ko po yung sinabi ko kanina na maliligtas ng solution ko ang mga tao na yearly sinasalanta palagi ng bagyo. Maliligtas ng solusyon ko ang mga pananim ng mga magsasaka na yearly may nasasayang at nasasalanta dahil sa matitinding pagbaha na dulot ng bagyo. Maliligtas din po ng solusyon ko ang billions of funds for flood control projects ng ating gobyerno. Maliligtas din po ng solusyon ko ang billions of disaster funds na nagagastos natin sa mga kalamidad yearly. At maliligtas po ng solusyon ko ang mga kababayan nating nakatira sa mga prone to flood and landslide tuwing may tatama na super typhoon sa ating bansa. So ikaw, oo ikaw, kaninong solusyon ang pipiliin mo? Yung solusyon ni Mr. Riyoh o yung band-aid solution ng presidenteng to? Kayo na po ang bahalang humusga, mga idol. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.